So, tanawan ninyo guys, nag-incheck nag ko sa ang kagalingan. I will drip. I drip. So, muna siya sikreto kanang glowing white, pinkish skin. Nandot is tanan Fresh ka, pag mo sa buntag. Nandot kayo nga pagkaputi. Shining, shimmering, anti-aging po niya. siya. So to boost your immune system, remove the toxins in the body. Mo na siya ang sikreto 2 ay bidri. Again, okay, sa itong gusto, diha magpa-ibig ripping na lang ko. Just be me. indot kini sa mga kanang lisod o tulog. Maura ni siya yung sekreto ka ng lisod matulog kay batiun kag duka ani nya pag mata mas buntag indud kayo imong imong naong makapawala pon niya ni sa kanang mga jingana na kanang mga melasma kani mo panindot yun siya sa imong panin as in pretty kanindot kani magsidlak sidlak kani how na kay ko mo inject sa akong kagalingon bak, ako clinic, mahal kayo ni but I'm doing it for myself mga oh. nagtana no, no, sila mistisa nakaayo ka dahi mistisa kay ka dahi sila sa ni mo sila hi, Pilipina pisdak isaya o ang gani ko taga probinsya So, mao niya akong sekreto. Pak! Diba? Kay... Di ba? Katong gusto maging anak, di ha, mag-IV drip, pag inaani na po mo. Nako kay, dito, hindi kasi mong balay.